Eh alam niyo yung kaluluwa ng tao, mahalaga yan mga kababayan. Dito sa mundo, ang buhay natin dito, pag naka eighty anyos ka, maswerte ka na nga, eighty anyos, ninety. Pa- Eh tayo ba, abutin pa ba natin palagay yung edad na yon? Eh ngayon, eh thirty-one lang, naninigas na eh. Di ba? Mas maigsi ang ano ngayon ng tao eh. Eh, palagay mo na nabuhay ka na ng sandaan taon sa, sa, sa mundo. Pagkatapos ng isang daan taon, mamamatay ka. Pagkabuhay na maguli doon sa walang hanggang buhay, eh kung mapahama ka, hindi ka ba naaawa sa kaluluwa mo noon? Paparusahan ka sa impyerno habang panahon? Kaya kailangan, dito pa lang maghahanda na tayo. Ang matalinong tao, hindi ang pinaghahandaan yung ngayon lang, pati bukas ikinukonsider noon. Yun ang matalinong tao. Pati yung bukas, he is prepared for the future. He is not prepared only for this day. Bakit? Eh yung future, mas maraming challenges na hinaharap ka eh. Eh kung ang iisipin mo lang ngayon, oh, basta makakain ka ngayon, ubos-ubos, ubos-ubos biyaya, sabi ng Tagalog, mamayang konti nakatunganga.